Di ba parang Christmas lang ito? Ang tawag sa Israel dito ay suka o tent in uh, English. Ngayon kasi ay holiday nila. Actually, nag-umpisa ang holiday nung ano pa, nung last week ng Sukot. Suka is tent, nag-iisang tent. Pero pag sinabing Sukot, pang maramihan o maraming tent. Ayan. Andito ako sa daycare center. Ito ang suka o tent ng uh, dito sa daycare center kung saan ako nagtatrabaho dito sa uh, Tel Aviv, Israel. Ang ngayon, titingnan natin kung ano ang nasa loob. Ayan. Di ba ang decoration nila ay parang Christmas decoration natin? Ayan, oh, may mga ganyan. Ang mga nakalagay dito na ano, decoration nila, eh yun yung mga ginagamit nila sa tuwing sa tuwing nagsa-celebrate sila. Halimbawa, yung mga ano, yung mga uh, kakainin nila na mga prutas, ito, dates. Gagamitin nila yan sa celebration nila. Dates, anong tawag nga ba dyan? Rimonim sa ano, in Hebrew, nakalimutan ko na sa English. And then, uh, grapes. Ito din. Yung mga yan. Ayan o. Ayan. Ito naman ang itsura dito sa loob. Ayan. Diba? Ayan o. Tingnan natin sa taas. Ayan. Pero syempre, nung sa panahon ng ano, ng mga Israel, al- alam niyo ba kung bakit nila sineselebrate ang Sukot o kumbaga yung tent? Ito kasi ay may kinalaman noong ano, noong, 'di ba? Ah, sandali. Papakita ko na lang sa inyo and then ayan. Explain ko sa inyo kung bakit may ganito, bakit sila nagse-celebrate ng ganito. Hindi pwede ipakita mga mukha nila. Ayan. Good morning ulit, guys. Ayan. Dito ako sa ano.
May tao dyan? Nagbe-vape ako. May tao ba dyan? Wala naman.
Wala, ako lang. Diba? Andito ako sa loob ng tent.
Explain ko sa inyo kung saan nagmula ang uh, tradisyon o yung holiday na Sukot ng mga Israeli. Ayan, andito ko sa loob, di ba? Ito ang suka nila. Kung naalala ninyo, kung nagbabasa kayo ng Bible para sa mga Christians, di ba ang mga Israelites noon, nung kapanahonan nila uh, Moses, ayan, di ba naging ano sila, naging slave sila ng Egypt for a uh, hundred years. And then, eh, naging alipin sila. And then, ang daming nangyari sa kanila na uh, kahirapan, yung pinahirapan sila ng mga, ano, ng mga Egyptians noon hanggang sa tinulungan sila ng Diyos, ginamit si uh, Moses para siya ang uh, mag-ahon sa kanila o siya ang eh, eh, magiging leader para eh, umalis sila sa Egypt at pupunta sila sa Promised Land. Ayan. And then, after ng ano, 'di ba, eh, hindi sila, 'di ba, andun sila sa ano, sa Egypt. And then hindi sila makatawid sa pangakong Promised Land ng Diyos. Kasi meron ngang ano, may uh, sa pagitan ng Israel at saka ano, Egypt. Eh may meron yung Red Sea. And then ang uh, 'di ba, <laughs> sa istorya ng ano, istorya sa Biblia, si Moses ay ginamit niya yung kanyang rod. Yan sa ano, sa uh, insoak niya yung rod sa Red Sea, and then nahati yung Red Sea, and then doon dumaan yung mga Israelites. And then nung dumaan na sila, andun sila sa andun na sila sa kabila, eh sa Mount Sinai na yun eh. And then eh eh gusto din silang sugurin. Yung mga gustong sugurin din ng mga uh, Egyptian yung mga Israelis kasi nagsisi, nagsisi sila kung bakit nila sila pinaalis. Ayan. And then, eh, di ba nangamatay lahat yung mga sundalo doon sa Red Sea, sa gitna, kasi nag-close na yung ano, yung na-open na uh, Red Sea. And then nung andun sila sa kabila, yung mga Israelites, eh di, di ba walang ano yon, desert yon, walang mga bahay. So ang ginawa nila, eh nagpatayo sila, yung kanya-kanyang pamilya, nagpatayo sila ng tent na kagaya nito. Pero hindi naman siyempre ganito kaganda yung tent nila noon kung ma Uh, just uh, to think of it, yung nasa desierto ka, kung ano na lang yung makikita mong andon, yun na ang gagawin mong tent. Ayan. So, ibig sabihin, pag gumawa ka ng tent, you are in the open, open air, open place, and then, makikita yung sa langit. Ayan. Makikita yung sa langit na ganyan. Pag mahihiga ka, makikita mo na ganyan. So, kumbaga, ito yung alaala, alaala ng mga Israelites na hanggang ngayon ay sineselebrate nila kasi yung, kumbaga, eh, sineselebrate nila yung uh, pagiging slave nila, and then uh, tinulungan sila ng Diyos, inalis sila doon sa Egypt at nagiging free. Nagiging free yung mga ano, free yung mga Israelites na nagiging free from slavery sa mga Egyptians noon. So hanggang ngayon, hindi nila makakalimutan. Yun palagi ang sineselebrate nila every year. Kumbaga, ang sineselebrate natin sa Pilipinas eh, yearly eh yung ano, yung Christmas, yung ano, uh, pagka <laughs> panganak daw ni Jesus. Pero sa kanila, yung sineselebrate nila is ito, Sukkot. Pero ang dami pa nilang mga holidays. Iyan. Dito na lang tayo magtatapos. Thank you very much guys for watching.